Pabalik na naman po tayo sa kabila. Ayan. Ayan mga ka-Team Utoy, bago kayo sumakay sa balsa, makikita nyo muna yung tindahan ng aking tiyahin. Ayan. Bali ngayon, may isa ho tayong pasahero at isasakay na ho ng aking pinsan. Bali yung takatungkod ngayong araw na to ay yung aking pinsan na si Dudong. Ayan. Bali ang kanyang pasahero ngayon ay isang motor at saka isang tao. Bali yung dalawa ko kasi dyan, pinsan ko eh, nakisabay lang kami dyan. Ayan, kaya tutulak na ni pinsan. Ayan. Bali ang bayad naman po rito sa motor is 10 pesos. Bali dun sa tao is 5 pesos. Yan. Napakamura lang na ho ng bayad dito sa balsa. Ayan, bali ngayon yan, itatawid na ni pinsan at bali bababa na ho ang ating unang pasahero. Ayan, pagbalik naman ni Insan, eh, bali meron na rin nakaabang na pasahero doon. Bali ngayon, pabalik na si Pinsan, meron na naman siyang pasahero pabalik. Bali ang sakay niya ngayon na pasahero is dalawang nakamotor at tatlong tao. Bali yung tatlo dyan is angkas lang yan. Yan, bali pabalik na si Insan at yan na ho ang kanyang pabalik. Ayan ho ang kanyang pasahero. Maya maya ibababa na rin ni Pinsan yan. Si Pinsan Dudong ho pa rin ang ating tagatungkod ha. Ayan ho ang kanyang pabalik na pasahero. At ngayon naman ang ating tagatungkod ay yung aking tiyuhin naman po. Yan, bali magtatay po sila. Si Dudong tapos si Uncle Buboy. Yan, bali ang tagatungkod naman po natin ngayon ay si Uncle Buboy. Siya naman po ang tagatungkod ngayon. Bali ang pasahero ni Uncle ngayon is dalawang nakamotor tsaka may dalawang tao.
Yan, bali papunta na ho si Uncle at ihahatid niya na doon sa kabila ang una niyang pasahero. At ayun na nga mga ka-Team Utoy, bababa na ni Uncle ang una niyang pasahero. At ayan, pabalik na naman si Uncle, nakakuha siya ng pasahero, isang nakamotor. Pabalik na naman po si Uncle. Bali sila po yung mag-amang seaman. Seaman ng balsa po ah. Si Uncle Buboy at si Insan Dudong. Yan, bali, ayan na po ang kanyang pangalawang pasahero.